Hello mga idol, ay magandang umaga sa inyong lahat. Ay gusto ko lang i-share sa inyo yung magandang vitamins para sa mga lalaki. Kaya mga idol, makinig kayo ha. Ito ay para sa mga lalaki na video. Kasi ito yung kailangan ng lalaki para ma-maintain natin yung lakas natin ba, lakas. Para pag nagtrabaho tayo ng gabi saka araw, ay lagi tayong malakas. Kumbaga, lagi tayong ready. Lagi tayong ready sa trabaho. Yan. O lagi tayong ready sa labanan. Mga yan. Ngayon, gusto kong i-share sa inyo mga idol, yung magandang gamitin natin na vitamins. Kung nakikita nyo to, oh, nababasa nyo to, ito yung ano, multivitamins. Sa shortcut na pangalan niya, MaxVit. Ibig sabihin, ang MaxVit, ito yung nakakatulong sa mga lalaki para ma-maintain natin yung lakas natin mga idol. Para pag nagtrabaho tayo, lagi siya ready. Yan. Ito ay hindi ito kailangan ng reseta ng doktor. Basta pumunta ka lang sa drugstore o sa lahat ng bilihan ng gamot, ay pwede natin mabili ito na walang reseta mga idol. Ito ay araw-araw natin inumin pagkatapos natin ng kain. Mas maganda ito, inumin mo ng umaga. Pagkatapos ng kain ng umaga, inumin mo na siya. Ang purpose kasi nito, para pag nagtrabaho tayo ng araw o sa gabi, pag ano ba, nakipagbakbakan, alam niyo ba nakipagbakbakan, ay ito yung kailangan natin na vitamins para laging malakas tayo mga idol. Kaya ito yung kailangan na vitamins para ma-maintain natin yung lakas natin mga idol. O, naintindihan nyo? Ito yung kailangan natin. O, MaxVit. Yan. Pampagwapo sa mga lalaki. Ibig sabihin, pag ininom to sa mga lalaki ay gumagwapo tayo. Yan o. MaxVit yan mga idol. O. Tandaan nyo, MaxVit. O. Nakita nyo? MaxVit ha, MaxVit. Tandaan nyo. O, screenshot nyo para makita nyo. Ganito yung tsura nyo. Oh. Yan o, yan o, screenshot nyo mga idol. Yan. Yan yung kailangan natin na vitamins para ma-maintain natin yung lakas natin mga idol. Kailangan ito sa mga lalaki. Kasi pag wala ka ganito, sigurado, mahirapan ka magtrabaho sa gabi, saka sa araw. Pero pag mayroon ka to, lagi ka ready sa labanan. Yan. Lagi ka malakas. Yan o, mga idol. Yun lang sa akin mga idol. Sana nagkaroon kayo ng konting idea doon sa aking konting tips sa inyo. O, kaya tandaan nyo, basta dito sa aking channel ay mayroong pampalakas. Maraming maraming salamat mga idol at magandang tanghali sa inyong lahat. Bye-bye!